Good morning, good morning, guys.
Oy, oy, oy! Pasok, pasok.
Nandito na naman po tayo ngayon sa Zapote, December 24. Merry Christmas sa inyong lahat, mga guys, mga friends, mga Kalingap Brothers.
Order po, order, order.
Parami ng parami ang tao, mga guys.
Yan, bote.
Merry, Merry Christmas, mga guys.
75 yan, te. Red, blue, green, yellow.
Magkano ganito, be?
50. Ha?
Ano kaya yan?
Walang brown.
Maganda.
Black, white, red, yellow, blue, green. Walang brown.
Ha?
Walang tawad, eh.
Yan, meron brown. 50. 250 yan lima.
Ah.
Sa loob, 55 yan.
Ito naman yun.
Parehas din siya. 50 at saka 60.
Ah.
Pero ito magagamit, matagal ito, hindi.
Ah.
Plastic.
Gusto mo ba ito na lang?
Yan, mas maganda pa yan pag marami kang gagawin.
Oh, number 1, number 2, number 4, number 5, tag-isa.
Para yung mga iba,
Tatlo lang?
Tatlo.
Oo. Kasi marami pa naman tayo dun ng pera.
6,800? Andi na, 5,000 muna. Nasaan na?
Ano niya sa bahay pagbalik ko?
Ah.
Kunin mo na nga lahat eh.
Ah.
Ito guys, pwede ko. Kagaya ng dati.
200. Mura na yan, 200.
Naiipon na tayo ng ganyan. Marami doon sa butika. <laughs> Iba-ibang kulay. Kaso iba, meron pa ganyan.
iba-ibang kulay.
Oh, lalo na
Na kwan na nga eh, buo pa, nakaya tambak lang.
may mga ganito tayo.
Pahingi nga ako pang 5 kilo.
Oh.
Yung ano, roll yun.
Meron din yung parang bilog lang ng green.
Panggamit, 5 kilo.
Pero parang bibili pa rin ako siguro. Nag-iisip ako eh. Ito kasi, gagamitin natin to kay Joy, kay F. Hiningi mo ako kasi. Ito maganda din, madam, no?
100. 100 lang.
Natawa si Rachel sa'yo.
Nasi, 450.
Sabi niya, natawa sa'yo si Rachel eh. Lang yata asawa ni Ate.
Parami ng parami ang tao, mga guys, sa palengke. Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat, mga guys. Dahil birthday ng aking anak,
Ba? Maganda ba siya? Tatagal kaya ito ba?
Ay ating bibigyan ng panghanda.
Tatagal kaya? Ito. Tanggalin yung nasa ibabaw para may karga sa ref, no?
Oo.
Sabay po si Clark.
Isipin mo kung ano yung mga bibili.
Asawa to.
Pagsapit ng
Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking video. God bless you po at mabuhay. Merry Christmas, Ka-Dreamer, Kapamilya, Kapuso. God bless you po.
Dito ka na, Balong.